Hello! Ito na po yung na itanim po namin. Yan, nayari na. At mamaya babalutin ko na ng cellophane po yan. Yan kahapon. Tinanim namin kahapon ito. Tapos na. Tapos ito ngayon. Ayan, hanggang doon. Tapos ito, naglalagay po ako ng fertilizer dito sa ganito, yan. Yan po mga guys. Dito po ako ngayon sa Christianville. Dito po ako nag-work po ngayon. Ang may-ari po nito ng garden eh, Kinchis Garden po ata. Christianville. Pero ang may-ari nito, Christian, ay Christianville, Kinchi Garden. Ayan po, maluwang po yung garden po nila rito. Kung gusto niyo pong bumili ng mga halaman po dito, mga ano, magaganda, chat niyo lang po ako. Dito niyo po ako dito sa puntahan sa Christianville Abar First. Madali lang po hanapin mga guys. Ayan, dito po kayo mamili kung gusto nyo. Magaganda po yung mga halaman po nila dito. May mga imported po. Ayan. Maluwag po ito. Dito po ako nagwo-work po ngayon. Hanggang doon po sa likod. Chat nyo lang po ako kung may nagustuhan po kayo mga halaman nila rito. Ayan, hanggang doon dulo. Mamili lang po kayo mga guys. Dito, marami pong pagpipilian. Hmm. Ayan, ito maganda po ito. Tsaka ito. Ayan, mga ganda rin po ito. Tsaka yan. Thank you for watching guys. Next video.